Maliban kay Duterte, sila ang mga world leaders na nakulong sa I C C.
Oh my God!
Bago ko ikwento kung sino-sino sila, alam mo bang ibinasura ng I C C ang apela ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pansamantalang paglaya? Kaya naman sunod-sunod ang naging reaksyon sa social media. May mga nagagalit, may mga natutuwa, meron din namang nalulungkot dahil sa bigat ng sitwasyon. Pero ang pamilya Duterte, simple ang sinabi nila. Ginagalang nila ang desisyon. Tahimik pero mabigat. Isang paalala na kapag ang kaso ay nasa kamay ng International Court, wala talagang kasiguraduhan ang magiging kapalit.
What?
Ngayon, habang nakatutok ang mata ng mundo sa kaso ni Duterte, balikan natin ang limang kilalang world leaders na talagang nakulong sa I C C. Mga taong malalakas, makapangyarihan at minsan ay kinatatakutan. Pero humarap sa araw ng hustisya. Una, si Laurent Gbagbo ng Cote d'Ivoire. Siya ay eighty years old. Si Laurent Gbagbo ay dating pangulo ng Cote d'Ivoire. Isipin mo na parang dating presidente natin. Makapangyarihan, maraming taga-suporta at matagal na nakaupo sa pwesto. Noong nagkaroon ng malaking gulo pagkatapos ng halalan sa bansa nila, siya ay nasisi. Kaya dinakip siya at dinala sa I C C. Ilang taon siyang nakakulong habang naglilitis. Buti na lang, noong twenty nineteen, napawalang sala siya. Nakabalik pa siya sa politika. Pero ang ilang taon niyang pagkakakulong parang sampal sa sino mang pinuno na umaabuso sa kapangyarihan. Pangalawa, si Jean-Pierre Bemba ng bansang Congo. Siya ay sixty-three years old. Si Jean-Pierre Bemba ang dating vice-presidente ng Congo. Kung sa Pilipinas, para siyang malaking power broker. Yung mga politiko na kahit hindi presidente, nanginginig ang bansa sa impluwensya. Kinasuhan siya ng war crimes dahil sa mga sundalong under niya na gumawa ng karahasan sa ibang bansa. Noong una, guilty siya at apat na taon siyang nakakulong. Pero noong twenty eighteen, nabaligtad ang hatol.
What?
Na-acquit siya sa major charges. Pero may parusa pa rin siya sa witness tampering. At tulad ng ilang politiko natin dito, nakabalik pa rin siya sa pamahalaan. Pangatlo, si Bosco Ntaganda ng Congo at bansang Rwanda. fifty-two years old na siya. Si Bosco Ntaganda ay kilala bilang The Terminator, Rebel Commander at walang kinatatakutan.
Oh my God!
Kinasuhan siya ng I C C dahil sa matinding karahasan, mass killings, rape at child soldiers. Isa sa pinakamabigat na kaso sa I C C history. Noong twenty nineteen, sinintensyahan siya ng thirty years in prison. Hanggang ngayon, nakakulong pa siya. Isa ito sa pinakamahaba at pinakamatinding sentensya ng I C C. Kung iisipin, parang mga kwento noon sa Mindanao kung saan may warlords na kontrolado ang lugar. Kapag may armas at sundalo, madali talagang maabuso ang kapangyarihan.
Pang-apat, si Dominic Ongwen ng bansang Uganda. Siya ay fifty years old. Si Dominic Ongwen ay may kakaibang kwento. Biktima noon pero naging salarin. Kinidnap siya bilang bata at napilitang sumali sa rebelde. Doon siya lumaki hanggang sa maging commander. Pero ang mga ginawa niya bilang leader ng L R A, gumawa siya ng rape, murder, child soldiers, napakabigat. Noong taong twenty twenty-one, sinentensyahan siya ng twenty-five years. Inilipat pa siya sa Norway para doon ikulong. Hanggang ngayon, nakakulong pa rin. Ang kwento niya ay paalala na kahit minsan biktima ka man ng nakaraan mo, may pananagutan ka pa rin kapag naging dahilan ka ng paghihirap ng iba. Panglima sa ating kwento ay si Thomas Lubanga ng bansang Congo. Siya ay sixty-four years old. Si Thomas Lubanga ang kauna-unahang taong nahatulan ng I C C. Commander siya ng rebel group. Kinasuhan siya dahil sa paggamit ng mga batang mandirigma. Alam mo bang ginagamit niya ang kabataan sa gulo? Isa itong mabigat at masakit na katotohanan. Noong twenty twelve, nahatulan siya ng fourteen years. Natapos niya ang sentensya at nakalaya taong twenty twenty. Parang mga kabataang Pilipino na nagagamit minsan sa maling gawain dahil sa impluwensya ng matatanda. Sila lagi ang unang naaapi. Mga katribya, iisa lang ang pinakita ng limang kwentong ito. Maaring maging presidente ka, commander ka, o makapangyarihan ka, pero kapag umabuso ka sa kapangyarihan, darating ang panahon ng paniningil. Sa kaso ni dating Pangulong Duterte, hindi pa tapos ang laban, pero ang kasaysayan ay may pattern. Kapag may bigat ang paratang, humahaba ang proseso, at madalas, umaabot talaga sa accountability. Pero bakit nga ba natin itong pinag-uusapan? Ano nga ba ang moral lesson na dapat nating tandaan? Una, walang sinuman ang mas mataas sa batas. Kahit gaano ka kalakas, may hustisyang naghihintay. Pangalawa, ang kapangyarihan ay hindi laruan. Kapag ginamit sa mali, buhay ng tao ang kapalit.
Oh my God!
At panghuli, ang kasalanan may hangganan. Ang hustisya may oras. Maaring matagal, pero darating ang katotohanan. Bago natin tapusin ang kwentong ito, gusto muna kitang tanungin, bilang isang mamamayan, sang-ayon ka ba sa hatol ng I C C na hindi bigyan ng pansamantalang kalayaan si dating Pangulong Duterte? Mahalaga ang opinyon mo, kaya isulat mo na sa ibaba.